Tumalikod ka na!
Kuya!
Talikod!
Ang ikinamatay niya isang lone gunshot wound sa ulo.
Talikod!
Parang alam mo yung gusto mong umiyak na hindi ka makaiyak, nalulungkot, namumutla, parang hindi ka makakain.
Kilalang miyembro ng all-female dance group na Baywalk Bodies si Rejoice Rivera. Sumikat si Rejoice sa mga balita at pahayagan, hindi dahil sa kanyang galing sa paggiling at pagsayaw, kundi dahil natagpuan siyang nakahandusay sa kahabaan ng North Luzon Expressway. May tama ng bala ng baril sa mukha at wala ng buhay. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpaslang kay Rejoice Rivera dito sa Crime Klasik. Nakilala si Rejoice Rivera o Diane Marie Santos sa totoong buhay at ang Baywalk Bodies nang kontrobersyal silang nagpictorial sa Baywalk sa Roxas Boulevard sa Manila noong taong 2004.
Yun yung grand launch ng Baywalk Bodies. Dapat kakaiba yung name. May Rejoice, may Palmolive, may Ivory, may Pantene, may ganun. So, siya nga yung Rejoice. Kaya parang, shampoo pala yung name nila, pero the group called pala is Baywalk Bodies. Ganun.
Unti-unting nakilala ang grupo, lalo na't sinabayan pa ito ng kanilang nakaaliw at nakakikiliting pagsayaw at pag-awit. Pero para kay Rejoice, ang pagpasok niyang ito sa showbiz ang susi para tulungan ang pamilya. Siya na kasi ang tumayong padre de pamilya simula nang mamatay ang ama.
Ayan na, ayan na, ayan na ako!
Galing kong sumayaw, no?
Ang galing nga.
Oh, ano masasabi mo dyan?
Bale, 2007 kasi namatay yung father niya. Then parang sinabi niya sa sarili niya na siya na magiging breadwinner ng family. Ayan. Talagang siya ang nag ano sa sarili niya na i-push niya yung sarili niya na magtrabaho para sa family niya.
Kaya ni sa hinagat hindi maisip ng ina ni Rejoice na si Nieves Alita Santos kung sino ang nakabangga ng anak para mauwi sa madugong pagtatapos ang kanyang buhay.
Siyempre naman, Nay. Lahat naman ng ginagawa ko, eh para sa inyo. Basta pinapangako ko sa inyo ni ate tsaka ni John na kahit na wala na si tatay, nandito ako para suportahan kayo. Kaya naman ako nag-artista para sa inyo eh. Ay! Ay!
Pasensya ka na, anak.
Ate!
Pasensya ka na, anak. Na-traffic kami sa Balintawak.
Okay lang. <laughs> Okay lang po.
Ay, siya nga pala yung ano, yung sa ATM mo, kalimutan ko.
Ay, oo nga pala. Naku, sige.
Gabi ng 28 ng Disyembre 2010, ilang oras bago mangyari ang karumaldumal na sinapit ng dalaga, ay nagkaroon pa raw ng pagkakataong magkita-kita ang mag-iina.
Salamat, Nay. Naku, kumain na ba kayo? Kumain muna tayo, kaya gala muna tayo. Sige, ikaw bahala.
Masaya raw ang araw na iyon para sa mag-anak na Santos ayon sa ina ni Rejoice.
Oo nga. Nay, bagay sa'yo to.
Oo.
Naku, wag na anak. Wala akong paggagamitan niya.
Kasi nang time na yon, nag-text siya sa akin, sabi niya, maluwas kayo ni ate kasi nasira daw yung kotse niya, dalhin ko daw yung ATM niya dahil yun nga, kailangan ng gastos. Ako kasi ang may hawak ng ATM niya, bankbook niya.
Ganda, di ba? Gusto mo ba niyan?
Oo ba? Ikaw bahala.
Eh, sige na nga. Kunin natin mamaya. Daanan natin ulit, ha. Ano ba size mo ngayon? Parang nananaba ka. <laughs>
Wala. Kape na lang tayo.
Hindi alam ni Nanay Nieves na ito na pala ang huling sandaling makikita nilang buhay ang pinakamamahal na anak.
10 o'clock ng gabi. Hinatid pa niya kami sa sakayan.
Kwento pa ni Nanay Nieves, matapos daw nilang magkahiwalay ni Rejoice ay nagsabi ang dalaga na magkikita pa raw sila ni Kisa Curdy, kasamahan ni Rejoice sa Baywalk Bodies at kanya ring kasama sa bahay. Pinatotohanan naman ito ni Becky Macapagal, kasera ni Rejoice. Nung araw na nagkita-kita ang mag-iinang Santos, ay nakipagkita rin si Rejoice sa kaibigan si Kisa ng gabing iyon.
Kasi lumabas sila noon daw nung pagkatapos nilang
Na nagkita ng mama niya, lumabas pa daw sila ni Kisa noon, nanood ng sine yata. Tapos yun, nanood pa sila ng sine ng dalawa ni Kisa. Tapos umuwi sila madaling araw na.
Naantok na ako eh. Sige ha.
Sige.
Bye.
Ay, Rejoice! Yung racket natin bukas sa Batangas, maaga pa yun eh.
Sige.
Sige, good night.
Tulog ka na rin. Good night. Bye.
Mula noon ay hindi na nakatanggap pa si Nanay Nieves ng text o tawag mula sa anak. Kinabukasan, laman ng mga dyaryo ang balitang natagpuang patay si Rejoice. Nakahandusay ang mga labi nito sa kahabaan ng North Luzon Expressway o NLEX, Barangay Tabang, Guiguinto, Bulacan. Ayon sa investigador na si Colonel Emma Libunao ng WCD o Women and Children's Desk ng Camp Crame, sabog ang mukha at naliligo raw sa sariling dugo ang dalaga nang ito ay makita.
Bali, ano to, madaling araw ng December 29, 2010. Yung nakita lang yung bangkay niya ng isang passerby, ng, I think, if I remember it right, truck driver. Tapos na ni-report doon sa toll gate na sinabi na merong babae o merong katawan na nakahandusay sa gilid ng kalsada ng NLEX. Siya ay namatay sa isang tama ng barel.
Ngunit ang pamilya ni Rejoice, inabot pa ng 3 araw bago nalaman ang masaklap na balita.
Nung 31 pala, may natanggap na ako na text message. Sabing gano'n na binaril daw si Rejoice sa NLEX, na ayaw daw niyang madawit dun sa crime na yon.
Hindi naman siya yung typical na nagpapatay ng cellphone, 24 hours open yung cellphone, ganyan, ganyan. Tapos kinabahan na kami on the second day, on the third day, ganyan, ganyan. Tapos mga 29, 30 na iba na yung mga pangitain, iba na yung pakiramdam, iba na yung ano, alam mo yun, yung makarinig ka lang ng balita, feeling mo siya na yun, ganun. Pala siya talaga.
Sino ang may kagagawan ng pagpatay kay Rejoice? At ano ang naging motibo niya para kitilin ang buhay ng dalaga? Ika-31 ng Disyembre, isang mensahe sa cellphone na natanggap ni Nanay Nieves na labis nagpakaba sa kanya.
Binaril daw si Rejoice sa NLEX, na ayaw daw niyang madawit dun sa crime na yon.
Naging palaisipan para sa mga otoridad ang pagkakapaslang kay Rejoice Rivera. Pero dahil sa isang text message ng hindi nagpakilalang sender sa mga magulang ni Rejoice, tila nagkaroon ng direksyon ang kaso. Hindi makapaniwala ang mga kamag-anak at kaibigan ni Rejoice sa kanyang madugong sinapit. Kahit na kasi kinutuban na si Nanay Nieves, hindi raw niya ito inisip.
Siyempre nandun yung kutob, pero inaalis ko yung kutob na ganun kasi alam ko kay Dayan, buhay niya yung phone. Kahit saan siya magpunta, makikitawag yan, makikitext yan, sasabihin niya kung nasaan siya.
Maging ang sinasabing kaibigan at housemate ni Rejoice na si Kisa Curdy na kanyang kinita nung gabi ng 28 ay hindi na rin mahagilap. Kaya naman labis-labis ang pag-aalala ni Nanay Nieves para sa anak.
Nung nagkita kami nung sa LRT, kinikwento na niya noon na meron daw ngang nag-invite sa kanya, may susundo. Basta sabi daw nung kausap niya, basta susunduin siya. Pero sinasabi niya may show siya. Basta sabi niya, basta susunduin. Parang persistent ba na kilala niya siyempre. Hindi naman siya sasama sa hindi niya kilala.
Ayon kay Becky Macapagal, nakita pa raw niya si Rejoice noong bandang alauna na madaling araw ng 29 ng Disyembre.
Mga 1 o'clock siguro yun.
So,
Tapos, yun nga, may na ano ako, parang may kausap siya sa cellphone. Siyempre, hindi ko naman alam kung sino kausap niya. Mismong gate, eh nakasilip ako dito. Matagal sila eh, siguro mga after 30 minutes pa eh. Hanggang nung nag-usap sila, narinig ko nang nagsarado yung gate. Sabi ko siguro bumalik na, matutulog na. Eh, hindi ko na alam nun kung saan siya.
Ang mga sumunod na mga eksena, bandang alas 3:45 ng madaling araw. Natagpuan ang bangkay ni Rejoice Rivera sa gilid ng kalsada ng NLEX malapit sa Tabang Exit. Nakahandusay at may tama ng bala ng baril sa kanyang ulo. Ika-31 ng Disyembre, isang mensahe sa cellphone na natanggap ni Nanay Nieves na labis nagpakaba sa kanya.
Binaril daw si Rejoice sa NLEX, na ayaw daw niyang madawit dun sa crime na yon. Then, kasi daw yung boyfriend daw ni Diane nagsiselo sa isang tao na nakakulong, mga ganun ba? Then, tinext ko pa siya, sabi kong ganun, nasaan na si Rejoice? Sumagot naman yung nag-text sa akin, hindi ko po alam. Then, kinall ko na yung number na yon. Wala, pinatayan naman ako ng phone. Kaya wala na kaming communication ng ano.
Nang umaga ring iyon, nakarating ang masamang balita tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ni Rejoice.
Sabing gano'n ng taga-NLEX, mag-meet tayo sa Santa Rita, toll exit. Kasi doon, parang doon yata, parang doon nila, may mga pictures kasi doon, parang doon nila papakita sa amin kung talagang si Dayan yun. Eh habang nasa NLEX na kami, kausap naman ng sister ko si Vice Governor, si Daniel Fernando. Sabing gano'n ng sister ko, kaano niya kasi yun eh, close friend niya. Sabi niya, "Tol, pakitignan naman sa Guiguinto Police kung si Dayan yung nakuha nila nung 29." Kaya sabi ni Vice, wag na kayong pumunta sa Santa Rita exit. Dumiretso na kayo sa morgue dahil positive si Dayan yun. Yun, dumiretso kami sa morgue. Kita namin.
Naging maugong at maingay sa media ang nangyaring ito kay Rejoice Rivera. Base sa investigasyon, isang tao ang lumabas na mastermind. Ang kontrobersyal na si Raymond Dominguez, na nooy kalalaya lamang sa Bulacan Provincial Jail dahil sa pagkakasangkot sa iba't ibang kaso ng carnapping.
Parang yun na din ang tinutumbok na investigation namin. Parang iisang tao nga. Parang totoo. Pero nagkaroon ng breakthrough ito noong yung Lozano Evangelista case, remember? Di ba meron silang nakuha na witness na lumutang? Si Alfred Mendiola, alias Bading. Si Alfred Mendiola, hindi man kusang loob niya na sinabi na itong pangyayari kay Rejoice Rivera na ito, ang mastermind ay ang mag-asawa, yung mag-live-in partner na si Raymond Dominguez at saka si Katrina Paula. Ito yung sang-ayon sa testimony ni Alfred Mendiola. At yung testimony na ito ni Alfred Mendiola ay pinanumpaan niya ito sa korte.
Mula sa mga nakalap na impormasyon at ebidensya ng otoridad, napagtagni-tagni raw nila ang mga pangyayari bago namatay si Rejoice.
Tapos meron pang mga ibang napunta sa amin, yung diary ni Rejoice Rivera na napakalaki ng naging tulong din para sa backtracking, pagbabacktrack namin ng kaso. Tsaka mga cellphone numbers, napakarami naming inimbitang personalities. Lahat ng nakareflect, lahat ng mga nakausap niya, lahat ng nakasama niya, sa hanap buhay at saka sa personal niya, ay inimbitahan namin at nakuhanan nito ng statements.
Lumutang din ang witness na si Alfred Mendiola alias Bading, dati umanong kanang kamay ni Raymond Dominguez.
Siya rin ang tumayong star witness sa Lozano at Evangelista murder case noong 2011 na sinasabing si Raymond Dominguez din ang may pakana. Para sa mga otoridad, malaking papel ang mga revelasyon at pahayag ni Alfred Mendiola sa mga pulisya para malutas ang kaso ng pagpatay kay Rejoice.
Nasolve yung kaso in the sense na alam na namin, naniniwala kami kung sino yung perpetrator, ano ang punot dulo, bakit pinatay si Rejoice, o bakit pinapatay si Rejoice. Kasi yung mga allegations, yung mga sinasabi ni Alfred Mendiola doon sa kanyang testimonya, nasuportahan namin ito ng mga ebidensya ng mga dokumento. Yung sinasabi niya, totoo. May mga medical records doon sa mga allegation niya, nakakuha kami. Yung dates, at saka pangalan, nagtutugma.
Ayon sa sinumpang salaysay ni Alfred Mendiola, dating kasintahan umano ni Rejoice si Raymond Dominguez nung siya ay nakapiit sa Bulacan Provincial Jail.
Naasikaso ka ba nila na maayos?
Oo.
Hindi na ako makapag-antay na makalabas ka.
Madalas din daw itong dumalaw kay Raymond sa kulungan. Bagay na hindi lingid sa kaalaman ni Katrina Paula, isa ring sexy actress na nooy ka-live-in partner ni Raymond.
Hello?
Hello, Han.
Ipinasundo raw ni Raymond si Rejoice sa isang taong nagngangalan Joel, 2:00 na madaling araw noong Disyembre 29.
Oo, sama ka na lang.
Okay, sige, sige.
Pumunta ka sa Bulacan Medical Center at kitain mo si Joel doon. At ibigay mo to sa kanya.
Ayon kay Alfred, inutusan pa raw siya ni Raymond na ihatid ang susi ng sasakyang gagamitin sa pagsundo kay Rejoice.
Joel, pinabibigay ni Raymond. Tuloy na ako.
Alfred, gising, gising.
O, Raymond.
Magkita kayo ulit ni Joel.
Makalipas ang ilang oras, muli siyang ginising ni Raymond upang kunin ang susi at isang cellphone kay Joel.
Bigay mo to.
At ipinaabot ang 10,000 pisong kabayaran para sa trabaho ni Joel.
Ito na pala yung susi tapos cellphone.
Okay. Teka, teka. Ay, pinabibigay pala sa'yo si Raymond.
Saan na ba dala mo yan?
Pabalik ulit kay Raymond.
O, sabay ka na sa akin.
Sige.
Tayo lang, tayo.
Sa kanilang pagkikita, isang pahayag ang binitawan ni Joel.
Diyan ako, diyan ako.
Ah, dito ka na ba? Oo. Sige, tabi lang natin.
Salamat, Joel.
Mahirap palang pumatay ng harapan. Kasama ko si Rejoice nun eh.
Makalipas ang ilang araw mula nang mapaslang si Rejoice, agad ding naikwento ni Joel kay Alfred ang tunay na nangyari sa dalaga.
Ako pumatay doon.
Huh?
Ma'am Rejoice, dito po tayo.
Kuya Joel.
Dito po tayo sa ano.
Salamat ah.
Kwento raw ni Joel, inutusan umano siya ni Raymond na sunduin si Rejoice sa Quezon City.
Ma'am, may problema ba kayo sa Raymond?
Wala naman. Bakit?
Wala. Wala naman, ma'am. Sige, tulog ka muna dyan. Idlip-idlip ko muna. Medyo malayo pa tayo.
Sige, salamat ah.
Ang pagkakaalam ng dalaga ay dadalhin siya sa kulungan kung saan nakapiit si Raymond. Ngunit hindi pa man nakakarating sa Malolos, Bulacan.
Baba!
Kuya.
Baba!
Kuya, bakit?
Baba lang. Trabaho lang to.
Ha?
Baba.
Kuya.
Tumalikod ka na.
Kuya, wag.
Sige, tumalikod ka na. Trabaho lang to.
Kuya, may pamilya po ako, kuya, wag.
Tumalikod ka na!
Kuya.
Talikod!
Ibinaba ni Joel si Rejoice sa sasakyan at inutusang tumalikod.
Tumalikod ka!
Ngunit nagmamakaawa pa raw si Rejoice.
Talikod! Tumalikod ka na!
Kuya!
Talikod!
Kuya!
Tumalikod ka na! Talikod!
Tinutukan daw ni Joel si Rejoice ng baril sa ulo at dahil sa takot na makita sila ng paparating na sasakyan, di na niya napigilang barilin si Rejoice.
Ka! Tumalikod ka na! Talikod! Talikod!
Paano ako mahahawa? Ikaw lang ang lalaking gumagamit sa akin. Ano ka ba?
Hinala ni Katrina, si Rejoice raw ang pinagmulan ng sakit na ito. Ayon sa witness na si Alfred Mendiola, narinig niyang nagtatalo sina Raymond Dominguez at Katrina Paula nang dumalaw sila sa kulungan noong Disyembre 27, 2010.
Ano? Ang kapal ng mukha mo. Alam mo bang galing akong doktor? Ha? Hinawaan mo ko ng STD. Ang kapal ng mukha mo, hayop ka.
Dahil umano sa lumabas na resulta sa medical test ni Katrina, nagkaroon daw siya ng sexually transmitted disease o STD na maaring nakuha niya rin kay Raymond.
Paano ako mahahawa? Ikaw lang ang lalaking gumagamit sa akin. Ano ka ba?
Hinala ni Katrina, si Rejoice raw ang pinagmulan ng sakit na ito. Dito na raw tumindi ang pag-aaway ng sinasabing magkasintahan.
Agad naman silang inawat ni Alfred dahil sa ipinagbabawal daw iyon sa loob ng kulungan. Nang kumalma na ang dalawa, isang pahayag ang narinig ni Alfred na binitawan ni Raymond.
Sige, para mapatunayan kong mahal kita, ipapapatay ko na lang si Rejoice.
Talaga. Sige, patay mo.
Bagay na sinang-ayunan di umano ni Katrina. Ayon sa statement ni Alfred Mendiola. Ayon sa investigasyon, selos ang tinitingnang anggulo sa pagpatay kay Rejoice.
Yun na nga, love triangle or because of involvement ni Rejoice kay Raymond Dominguez.
Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pinatay ang nag-iisang witness ng kaso na si Alfred Mendiola noong 6 ng Mayo 2012. Kaya naman patuloy na lumabo ang pag-asa ng pamilya ni Rejoice na makamit ang katarungan. Wala pa ring naisasampang kaso ang mga otoridad dahil na rin sa kakulangan ng mga testigo at iba pang ebidensya.
Hindi pa namin na isasampa sa korte. Nandyan lang yan. Yung pangunahin namin testigo, namatay nga. Maliban na lang kung may lulutang uli na ibang testigo na susuporta doon sa testimony, na susuporta o para maisampa namin yung kaso laban doon sa mga hinihinala na nagpapatay at pumatay kay Rejoice Rivera.
Talikod!
Gayunpaman, hindi tumitigil ang mga otoridad na mahanap ang tinutukoy na gunman na bumaril kay Rejoice na si alias Joel.
Tumalikod ka! Tumalikod ka na! Talikod! Talikod!
Siya ang inaasahang magtutuloy ng mga pahayag ni Alfred sa pagpaslang sa dalaga.
Yun namang sinasabing bumaril, yung bumaril kay Rejoice ayon sa salaysay ni Alfred Mendiola, ayon na rin pinaghahanap ng batas ngayon na siyang triggerman.
Tila nakabinbin sa hangin ng katanungan kung may kinalaman nga ba si Raymond Dominguez at Katrina Paula sa pagkakapatay kay Rejoice. Sa pagkawala ni Rejoice, marami ang nanghinayang.
Hindi ko talaga siya makalimutan na every time may event yung Baywalk, nandoon siya. Never pa siyang nawala sa casting. Kima abroad, kima local, kima ano. Yung she became parang tumayong pinuno ng grupo. Hindi man siya yung pinakamaganda sa grupo, but siya yung pinakamay utak sa grupo.
Kung hindi man makamit ni Rejoice ang katarungan, ipagpapasa Diyos na lamang daw ni Nanay Nieves ang pag-usad ng kaso at pagkamit ng hustisya para kay Rejoice.
Wala naman kaming witness, wala naman kaming evidence. In case na hindi ito masolve, Diyos na lang ang bahala sa kanila. Tsaka lahat naman kami nagpe-pray na sana matahimik na tayong lahat. Matahimik na rin naman si Dayan kung saan siya naroon. Tahimik na lahat.
Magpasahanggang ngayon ay patuloy na naghahanap ng kasagutan ng mga otoridad sa kung sino ang gumawa nito kay Rejoice Rivera. Mapait man ang kanyang naging katapusan, mananatili namang buhay ang kanyang alaala sa kanyang iniwang mga mahal sa buhay. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.